Mga kabaro, dito kami sa bukid. Mag-adventure kami dito sa bukid. Okay mga kabaro. Mga hapon sa inyo. Okay. Yuga.
Yes.
Ano ito? Eh?
Street.
Oh. Mga kabaro, ang hangos dito malayo pa mi. Eh. Ano tong lugar to? Ito mga kabaro, tingnan mo mga kabaro, may dagat doon, no? Oh. Ito dagat. Tingnan mo dagat oh. Dito kami sa Tumoy sa Bukid mga kabaro, sa Tumoy sa Bukid. Tingnan natin anong lugar dito. Hindi pa ako nakapunta dito, ngayon lang. Ngayon lang ako nakapunta. So, nakikita yung dagat doon, no? Oh. Oh, nakikita yung dagat. Oh. Tingnan nyo mga kabaro, nakikita yung dagat, oh. Hmm? Hmm? Ah, mga kabaro, mayroon pang kuno, saan? Nakahapit na malubog. Hmm? Kita mo kabaro, ang ganda. Ang ganda mga kabaro dito sa bukid. Tama ito, maganda to.
Ang oras karon mga kabaro, mga kuan. Alas 4 na mga kabaro. Tingnan natin dito mga kabaro. Baka may anaconda dito. <laughs> Layo to ah. May naririnig kayo? Na may nagsinso sa bukid. Namutol ng mga kahoy. Ano tayo dito? Dito mga kabaro. Ang ganda pala dito mga kabaro. Ang overlooking oh. Overlooking mga kabaro. Oh. Ang ganda dito oh. Oh. Nandoon yung bahay namin doon mga kabaro. You know, nandoon. Ngayon lang ako nakapunta dito mga kabaro. Eh, tingin lang ko itong bukid eh. Ano ba dito ang dito? Ang ganda pala dito. Sarap dito. Magawa tayo ng dito ng kubo. Walang kabahay-bahay dito. Mga kabaro. Dami po. Yan dito na lugar mga kabaro. Pero tingnan nyo kabaro. Yung tail ko. Ang daming mga kwan oh. Nakikita yung dagat mga kabaro. Doon na kami sa tumoy sa bundok.
Kailangan to lampasan dito. Ito maganda. Ah, di lampasan nila dito. Dito. Bah. Layo to ah.
Hinay pa.
Yung mga kabaro, ang ganda. Ganda ng tanawin dito. Madami ditong mga puno ng kasya. Tapos may lubi. Oh. May kasya dito mga kabaro. May naninirahan dito siguro. May baliti mga kabaro. Oh. Ito baliti. Tignan nyo baliti. Oh. Baliti. Ah, dito pala sa gubanan ng tubig. May sagubanan na sa tubig ya. Ah, dito pa sa ubos, may sagubanan ng tubig mga kabaro. Dito sa ubos. Ang layo dito sa sagubanan ng tubig mga kabaro. Yun pa siya nakatira siguro sa yung may bahay doon sa yung na kuha namin. Agian namin. Hanggang dito lang tayo. Baka mahulog tayo dito. Ah. Grabe ka kuan kabaro. Grabe mga kabaro. Ang kuan na sa paligid oh. Delikado dito mga kabaro. Babalik namin kay kabaro.
Oh, delikado dito. Baka mahulog tayo dito. Maubos-ubos. Ang ano to? May tubig doon?
Oo.
Yung magsagob, asa saan sila magsagob? Dito? Diyan lang? Ah. Dilikids man dito. Baka paano tayo dito? Oh, ang bukid-bukid. May pag magsagob dito, ang mahirapan dito ang tao na mag-igib ng tubig. Paubos pa oh. May tao doon oh. Dami sila doon. Delikado nito. Okay mga kabaro, hanggang dito lang ang video natin mga kabaro. Delikado mga kabaro, babalik na kami. Babalik na kami kabaro, kay ang taas-taas. Nahalap, baka mahulog, makuan tayo dito. Paano tayo dito? Dilikids. Hirap pala dito. Taas-taas. Ah. Ito yung takan. Oh. Ah. Ito na mga kabaro. Kay delikado sa ubos. Hangos. Hanggang dito lang ang video natin mga kabaro. Kasi hindi na kami pupunta sa ubos. Lapit ko madisgrasya. Naligjas ka doon.
Dito na lang kami. Kutas pala. Lumubog na ang sun, mga kabaro. Malapit na mag alas 5. Okay, mga kabaro, bye-bye, mga kabaro. Hanggang dito lang ang video natin. Og sa sunod pang mga video. Baka sa sunod papasok kami doon sa bukid. Hina na yung katawan ko doon. Kutas. Doon, mga kabaro, pupuntahan namin doon, kabaro, paubos kami siguro mga bukas, paubos kami doon. Tingnan natin yung sa ubos kung ano yun. Oo. Sige, mga kabaro, bye-bye, mga kabaro, hanggang dito lang. Bye-bye, mga kabaro, bye-bye.